Hi guys! Dito tayo ngayon, tumitingin tayo ng mga carpets. So, ang daming carpets, guys. At ang mumura, at ang gaganda, at ang kakapal.
How much last price for this?
This?
Alam nyo ba, guys?
No. 70. 70. But this good.
70. Good?
Yes. Oh, Turkey.
70 only?
Turkey.
Turkey.
Yes.
Be, maganda, makapal, oy.
Kaya nga. Kamukha yan ang sa labas. Pero iba lang yung design.
No, you can put this one in the sofa, no? Yeah.
Yes, sofa. Down.
Sofa and then put in the, no, there.
Yes.
Actually, mismo kasi yung kulay ng ano. Sabay, pero lang kasi ano naman.
Pero maganda yung nasa labas, be.
Plain yung sa amin.
Maganda yan sa probinsya nyo, be. Panglatag-latag, di ba?
<laughs> Budolera talaga ko.
<laughs> Budolera. Parang ako yung tindera rito eh. Ang dami nila rito talagang carpets, oh. Mga made in Turkey pa yan.
That design outside, it's still
Tingnan nyo, sobrang gaganda. Sa Pinas, mahal to. Tsaka tingnan nyo yung tela. Oh, ang lambot-lambot.
Okay.
Parang ang sarap matulog pag ganyan yung higaan mo. Yung sapin. Tsaka yung mga design, grabe, ang gaganda talaga.
70?
Ito guys, oh.
60.
O, tumatawad ka lang mo, bibili. <laughs> Pag yan binigay at di mo binili,
65.
50.
Joanne. Ay, nako.
If you will give 50 now, I will buy.
But this is made in Turkey.
May banig-banig pa.
No problem. Made in India, no problem also.
Ah, you like India, I know. Charot. Ang ganda nito, oh. 30 only?
Yes.
Ay, ito maganda rin, Joanne. Ano, ito, oh. Ay, ano to? Ano ba yan?
Ah, maliit lang.
Carpet.
This one is small only.
Carpet. Ah.
Pang under, di ba table?
Mm. Hindi yan table. Pang ano yan, yung pag-prayer, prayer, di ba?
This is for free.
Prayer mat.
Ah.
Prayer mat, oo.
Kala ko saan.
Prayer mat yan.
You are from
Philippines.
Indonesia.
Thailand.
<laughs> Hindi ba mo pa?
Thailand.
Ganda, oh.
Alex Salam.
Sarap. Ayos na nga kami, hindi mo kami bibili.
No, you know.
Kaya nga eh, napakita ko na yan sa kanila, sa ating mga kaibigan. So, ito yung labas. Mga kumot nila, 15 riyal lang. Ah. Ano yan, be?
Hindi, 50 lang.
Fadal.
50 riyal?
Oo, kasing laki nun. Ang lapad oh.
Oo nga, no?
Ay, tama oh.
O, di pwede rin 50 yung nasa labas.
Kaya nga, suntok ko si ano.
Maganda siya, ha?
Siguro 50.
Laki, girl.
Tuwan-tuwa siya. Bilhin mo na, be, kung 50 lang.
Ko ilalagay ito. Ang laki-laki. Mas malaki to sa
Ibalot mo sa...
mau-oversize siya dun sa ano ko, sa sala namin.
Uuwi ka ba, Day?
Hindi, nag-iipon ako eh.
Ah, uuwi pa pampabagahe mo si Cargo. Maganda siya, be, pero maganda yung nasa labas. Bet ko yun. Baka pwede niya bigay 50. Ayan tayo eh. Mahirap pagpapapasok dito eh.
Ang laki nga ano, parang ano siya, sa sobrang sa laki ng sala.
Mahal yan sa atin, be.
Oo, girl.
Hindi na niya maibalik. <laughs>
Bro, why this 150? That one also 50 na?
Huwag mong pagalitan.
Buy.
Kuya, that one, she likes that one.
This one is same,
Which one?
That one.
Same material.
Pag yan binigay talaga ng 50, bet, di mo kinuha.
50 ah?
No, 50. Sorry.
Why this one?
This one is very nice.
65.
This one is bigger.
This Big, yes.
Yeah, Huh?
2 by 3. 2 by 3.
Yeah, why this one is more expensive? That one is bigger and nice also.
Which one?
This one.
This is expensive, big size.
Yeah, why is it 50 only you said?
No, 50.
You said 50.
No.
Sampalin. How much? Just a while ago you Ah!
This 150, 150.
<laughs>
You know 50.
Bakla na bingi ka. Hindi 51, 50.
You said 50.
No, 50.
May kaibigan kang bingi.
This too much big.
Yeah, that's why I'm wondering.
Naku, alis na nga tayo.
Give 50 now?
<laughs> Nabibingi yung tropa natin.
Yeah.
60.
But,
Napasup.
But
Wait, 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 wait.
guys, binigay yung tawad niya.
this is good.
<laughs> Girl, 16 tinawad mo.
Bro, wait.
Kunin mo yan.
No problem.
Iwanan kita rito. <laughs> Hindi, maganda siya, Bi.
Where is the ano, the new one?
Ayan na guys,
Bro.
You want new one?
napapabili na yung tropa natin.
Yeah, of course, because this one I need to bring to Philippines.
Kakatawad niya. Hindi niya akalain na ibibigay yung tawad niya eh.
Okay.
<laughs>
You Thailand.
Thailand, sorry. <laughs>
Kapong ka. Look at that.
Maganda naman, di ba?
Oo, yung design pa lang, oh. Tsaka yung kapal niya, be. Oh, gano'ng kakapal yan, oh. Kapal.
Magkano ba yung 60 sa ano?
Yes. You new one?
Nag-convert na siya. <laughs>
Same design, no?
Huh? Same this.
Ah, new stock pa.
All same.
Miss, maganda, be.
Same money.
Wait lang, magkano?
Say hi to my vlog.
Hi.
<laughs>
1,000?
Pwede na.
Sabagay sa atin, magkano yung mga
Girl, lugi ka pa ba niyan? Tingnan mo nga sa Shopee, walang ganyan. Baka 2,000 na yan sa Shopee. Shopee is the famous online shop in the Philippines.
Online. Ah,
So I told her in Shopee, this is expensive.
expensive.
I'm helping you to sell. <laughs>
Pag malaki, paano pag sobra siya sa sala?
Pwede mo naman siyang i-ano, be?
I-fold na lang, no?
Ifo-fold lang. Ako nga, kaya lang ang dami naming mga ano eh. Hindi ko pa alam kuya ko eh.
Walang ya. Bro, what time you will close?
Ayan na.
I am 9:30.
Kunin mo na yan. Bitbitin ko.
Bitbitin natin?
Oo. Ako nga may isdang dala eh, oh. Oh, dito yung isda ko, buhay pa ba to?
Ano?
Napabili siya. Kaya yan eh, papasok-pasok ka dyan eh. Tatawad-tawad ka eh.
Hindi, bagay naman siguro siya kasi gray yung ano namin, sa yung ano to? Anong tawag doon sa
Eh, mansion. <laughs>
sala?
You know this lady? She's very rich in Philippines.
<laughs> No.
This also iPhone.
If I'm rich, I will not ask discount.
<laughs> What are you doing, Qatar?
Hmm?
Working.
What?
Drinking karak. <laughs> In so every Thursday we're here.
<laughs>
Correct.
Karak, yeah. Kuya, is this second floor?
Yes.
Can I check?
Check, no.
What's inside?
Shukran, bro.
Go check. All.
Maybe I'll fall down.
No problem.
What's inside, Kuya? Stocks? Ito pag ako na.
Bakla ako, wala akong plano bumili. Worth it ba, be?
Ito yung taas, guys.
I-justify mo nga, be, para hindi ko magsisi. <laughs> Kasi wala talaga akong plano bumili nito.
Videohan mo nga ako, day. Pwede na yan, be. Mura na yan, adi.
Anong ginagawa mo dyan, bakla?
Titingnan ko yung stocks ni Kuya.
Pangarap mo bang maging ano?
Di,
Can she apply here?
Yes, no problem. Go.
Because she's jobless.
yeah, can I apply?
And it's her dream to become Spider-Woman. <laughs>
Spider Woman.
Mga stocks pala yun. Okay na, maganda naman siya, be. Hindi ka nalugi dyan.
Bro, what's the name of your shop? We will promote.
This Muzaffar Trading.
Muzaffar Trading.
Yes.
Guys, you can visit here.
Yes. Souq Waqif.
Souq Waqif.
They will give you, he will give you
They have a nice products here.
Discount.
discount, good offer.
Yes. More discount.
Oh, this one also, oh, for baby, oh.
What's that?
Girl, pag nagkaanak ka, girl, ayan, oh, ipangbalot.
Uy, ang cute.
Ganda, no?
Pangregalo.
Di ba?
Kaso tapos na yung ano, yung <laughs> gender reveal.
And check your YouTube.
Wala kami. <laughs>
Serious?
Kuya, I'm just starting, no? She's just joking, I'm not famous. Myla in Qatar. Ito kasi.
No YouTube.
Oh my. Wala akong ibang bit-bit dito nila.
<laughs> Napabili yung tropa mo. Tumitsura, oh.
<laughs> Nawala yung pagka-aesthetic ko.
Hello, welcome, welcome.
Hello, kuya.
Pashmina.
Ayan yung mga paninda dito. Ano, girl? Gusto mo pa mag-check sa loob?
Wala, meron din sila.
Tanungin nga natin dito.
Baka mamaya dito, girl, 50-50 lang.
Tanungin mo.
Patay ka. Oo nga, yun oh. Parehas oh.
How much is one?
Ah, okay. This one 100 riyal.
100 riyal? How much last price?
100.
2 by 3. How many piece you want?
Ah, wholesale?
I give you 80 riyal, no problem.
Wholesale pala to, be?
Ah, you open wholesale shop.
<laughs> No, no, no.
80 riyal.
Only one.
No?
Ganun din sa kanya.
80 riyal you buy.
No. Shiba yun.
No, I want one more design. That's why.
Ah, I give you 80 riyal.
Too much heavy. Next time.
Chosera.
Baka hindi ano.
<laughs>
Ano ka lang mo kumpara, di ba? Yung mga radyo dito.
May perfume din sila, oh. Ha?
Mga radyo.
Ay, oo, yung mga radyong mga old na ano, old style. Pang ano-ano, display.
Mas mura pa rin dito yan, no? Sa una, no? Kasi starting price na 80.
Happy ka naman sa nabili mo, Day?
Socks lang. Hindi ko plano eh. Pero okay na rin.
Hindi, be. Maganda siya.
Kasi tumitingin-tingin na rin ako nito sa
Makapal. Makapal siya. Okay yan sa mansion mo.
mas
Girl, pupunta ako sa mansion mo sa bakasyon, ah.
as if magsasabay, sabay ba tayo?
Taga-Leyte ka lang, eh. Puntahan kita doon. Taga-Leyte ka lang. Kala mo, lapit, eh.
Ano tayo mag-ano, settle?
Sa settle na. <laughs> Saan tayo magsisettle?
Settle na settle na ako.
Ano, napagod na tong si kuya. Titinda ng balloons. Oo, oh, diba guys? Iraqi restaurant. Dami rito, iba-ibang restaurant. Ito yung favorite namin. Second Cup.
Kaso tag-lamig.
Tsaka Mandarin. Ay, dito tayo, bro. Sa loob. Tingin mo.
Kakainin.
Ay, nalalaglag. Leather. Take away, please. Ang sarap naman ito. Dito kami ngayon, guys, sa Coffee Bean.
Ano in order mo, B?
Ano, it's raspberry something. Raspberry chocolate. Yan.
Ito yung in-order ni Joanne.
Bayad na ba?
So, ito naman yung sa akin, Spanish latte.
Should we pay now? Or
Ayan na ang ating manager. <laughs>
sino?
Ikaw.
Ah, akala ko si Joey.
<laughs> Magbabayad na eh.
Ay, ito mga
Parang masarap yung salad nila, be.
Kaya nga eh.
Ayun oh, grilled chicken.
Tanungin na lang.
Dumating na yung order namin. Sarap din pala tong Spanish latte nila.
Hmm.
Ang tagal ni Joey, ayan. Ina-update na ni Joanne. Kamusta naman kaya yung alaga kong isda? Buhay pa ba? Bumili kasi ako ng isda. Ayan, buhay pa. Buntis pa naman yan.
Yeah, Mercy man.
Hi, vlog! Tanana! Tanana!
May napagtripan na naman pong kaibigan. <laughs>
<laughs> Yung tulala mong kaibigan. Kasama na naman namin.
Hindi, maraming dumadaan, no? Parang ano, alam mo yung
Natutulala ka eh.
Ay, bumili sunscreen.
normal Thursday, ganyan yung itsura ngayon, no?
Kaya nga eh.
Joey, mami.
Daming tao, tapos ang daming something sa labas.
Hindi ko alam. Asan daw si Beshu? Hindi daw sumasagot yung, ay, may baby.
Ay, may babysit. Grabe, ang tagal natin tumambay dito, girl, no?
True.
Ayan. Tot, kitikitiks. Last shot.
Lamig na nga eh.
Let's go na. We're going home. Nabili kong isda, guys. Tagal kong inantay itong ano, gapi. Sa wakas nakabili ako ng gapi na babae. Mamaya ilalagay ko na yan sa aking aquarium.
Ano masasabi mo, Mi?
Wala na akong lipstick.
Ako meron pa rin. Inglot.
<laughs> Seryoso?
Inglot nga. Matagal. Oh, inglot.
Pengi isa.
Ano? Lipstick?
<laughs> Yung lahat ng lipstick na binili ko, hindi nag-i-stay sa labi.
Bakit hingi? Pwede bang pahid lang?
Hindi, gusto ko isa. Isang piraso.
Loka-loka to. Hiningi.
<laughs> Isang piraso.
<laughs>
What?
Ang ginaw. Guys, kung pupunta kayo dito, magdala kayo ng sombrero, jacket.
Ang haba. Taas pa naman ang slit ko. <laughs> Balabal, jacket.
Sobrang lamig na, guys. Asan na yung ating kasama?
Nagbibilang ng kayamanan. <laughs>
Nangangatok.
Sobrang lamig, grabe. Tara, manonood pa ako ng Magpakailanman.
Sila na magpakailanman yan, bigla kami tuloy uuwi.
Magpakailanman, hindi mo. Daming tao, guys. Grabe, oh.
Sa kabilang side, may para siyang market eh.
Dito, guys, makakabili kayo ng mga anik-anik. Pwede rin kayo magpalagay ng mga henna, henna, henna sa kamay. Grabe, ang ginaw.
Ang taas pala ng slit ng damit mo, bakla.
Asan?
Kaya nga ayoko maglakad kanina.
Slit is the key. Ayan, mangga, girl, mangga.
Ayan yung mga bakla oh. Yung pang shisha.
Yeah.
Tanong mo kaya.
Ooh. Pwede kayo bumili rito ng mga pang-shisha.
Mahal kasi.
Tapos iuwi nyo sa Pinas. Ano to, Bi? Eh, natikman na natin to, di ba, Jo?
Hindi, mas maliit.
Parang mansanas.
Oo, pero parang mas maliit yan.
Mangga.
Ay, ito.
Libre tikim.
Yung Egypt Basil.
<laughs> Ooh, it's so cold.
Gusto ko hilaw.
Ayan na naman sila.
Hinog eh.
Ang cute nito, oh. Para siyang mansanitas.
My friend, Egypt.
Taray, nakabili na. <laughs> Nabubudo na naman yung tropa natin.
Sakto isang kilo yan?
Lamig.
Last time I bought here already.
Ayoko bumili.
1 kg?
Kuya, I can buy 5 real, this one.
5 riyal.
Ah, I just wanna try. Only try.
Okay, no problem.
Is this sweet?
Yes, sweet.
Hmm? Don't remove na, kuya. Make add.
5 riyal.
<laughs> Walang tiwala tong tropa natin eh. Tinimbang niya ulit.
Para maging 1 kg. Pati kasi pa 1 kg.
Uwi na kami guys kasi sobrang lamig at hindi na namin talaga kaya. So hanggang sa susunod ulit. At
Uwi na ba tayo?
Hindi.
ikaw so guys, next Thursday ulit. Magkita tayo. Kasama na naman tong babaitang to. Eto, kasama ba to sa party? May party kasi kami sa Vodafone kaya malamang di ka nakasama.
Siyempre hindi. Hindi ako taga-Vodafone.
Sa next next Thursday na lang.
Ay, isali natin siya. Tapos pag tinanong, sino siya?
Pwede.
Nag-apply siya sa Vodafone.
<laughs> Nag-apply, hindi natanggap.
<laughs> 3 times. 3 times di natanggap. Sabay ano, sabay hindi.
Part pa rin siya. <laughs> Part pa rin siya ng Vodafone, nag-apply siya.
3 times na hire.
Oo.
Pero yung last time, tinanggal na dahil sa visa.
Di ba? At least may ano ka, may participation ka sa Vodafone. <laughs>
<laughs> Kinawawa mo naman si Joey.
Pwede may isama kami. Sino? Kaibigan namin. Taga Vodafone po. Hindi. Pero nag-apply siya. <laughs>
Tuwang-tuwa siya, girl.
Oo, mga kagaguhan niya.
Tripping.
Ulitin, ulitin ko for the vlog.
Ooh.
Pumasa po ako 3 times. Lahat po na interview, pinasa ko. Pero nung for training na, bigla naisip na, ay, di pala siya pwede sa visa.
Ay.
Bakit mo bakla, hawakan mo yung likod? Mamaya maano ka dyan.
Kaya nga masyadong ano, kitang-kita. Yung ano mo dyan.
Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, kunin niyo yung pagkain niyo.
Girl, parang may karayom na yung humahampas na hangin sa lamig. Bye, guys.